Okay na. Okay, it's time. Okay na yung makina. Ano na? Kabigwasan. Gumana na yung 4VR7. Update ko na lang kayo pag nasa laot na. Ayan. Ayan na. Ayan na, mga kabigwasan. Umaandar na ang ating makina.
Hindi naman nagalaw yung mga kuwan.
Alin?
Yung mga bolt.
Wala, hindi nagalaw, oh. Naka-fix na yung mga bolt na yan.
Yung gasolina nasaan?
Ito yung krudo, sir, oh. Para ng spaceship. Ay, para ng manta ray. Alam mo yung manta ray? Ayan, oh. Ayan yung mga pakpak niya. Pare Dikoy, ano nang ginawa mo dito? Ayan, oh. May lalagyan ng compartment. Ito na yung lalagyan ng, pupunuin namin to ni sir ng ano.
No, sadyado rin.
Oh, sadyan, makaano yan, fiberglass yan. Fiberglass. Oh. Yung makina, in-start ko na yun kanina. Tapos yan, may higaan pa sa dalawang tabi. Pwede din doon. Ito naman, pwede rin umupo dyan, mga fisherman. Yan, dyan, may mga biwas yan. Puro yan. Wala na talagang sobra-sobra na ito. Ayun yung, ano, yung control panel ba yun? O, ayun yung magiging kambyo, silinyador. Ayun yung takip. Okay, konti na lang. Ready to fight. Update uli.